Nalaman ni Sungbin na tila hindi healthy ang pamumuhay nitong si Dambi, dahil wala man lamang laman ang refrigerator nito kung hindi ilang mga gatas at ilang cereal food. At ngayong araw, oras na naman ng kanyang pagpasok sa eskwelahan, bagaman noong una na siya ay sumasakay pa ng subway ay halos malate na itong si Sungbin, subalit ngayon ay maaga na siyang nakapapasok. Sa mga ilang sandali pa, bigla may nag-hi sa kanya na ito pala ay si Nana Hyun. Sinabi nitong si Nana Hyun na sana daw ay hindi pa siya late sa klase, ayon rin sa kanya, kaya daw siya ay ngayon lamang dahil sa naiwan siya ng unang tren. Gayong bihira lamang mangyari ang ganito, kaya tinanong ni Sungbin kung ano ba ang ginawa nito bakit nangyaring naiwan siya ng unang subway. Sagot naman ni Nana Hyun, napuyat daw siya, dahil sa kapapanood ng drama sa T V. Subalit maya-maya pa, sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap na amoy ni Nana Hyun na ibang-iba ang amoy nitong ating bida kumpara sa dati. Upang matiyak, lumapit siya ng husto kay Sungbin sabay sinabing medyo maganda ang amoy mo ngayon. Ito namang si Sungbin, parang nakuryente, gayong masyadong malapit sa kanya ang kanyang crush, gayunpaman, tinanong niya kung ano raw ang amoy niya ngayon. Sambit naman ni Nana Hyun, kung nagpalit na raw ba ng shampoo itong kanyang best friend. Ngunit, hindi halos makapagsalita si Sungbin dahil masyado kong makalapit sa kanya itong si Nana Hyun. Kaya naman halos hindi na makita ang itim ng kanyang mata, kahit paano naman, nasabi niya naman na ah, oo hiniram ko ang shampoo ng aking roommate. Tugon ni Nana Hyun, isang kasama sa silid, talaga. Gumagamit ka pala ng isang napakapambabae na shampoo. Ayon naman sa bida natin na halos mag full tank na ang pantalon, na oo gumagamit ako ng ganon, habang sa isip-isip niya ay sinasabi niya grabe daw kung makadikit sa kanya itong kanyang best friend. Maya-maya pa, bigla naisip ni Nana Hyun na tanungin kung sino ang roommate ni Sungbin, kung lalaki ba ito, o babae at kung ilang taon na rin. Samantala, nag-aalangan itong si Sungbin kung sasabihin ba niya o hindi ang totoo. Gayunpaman, dahil sa kulit ni Nana Hyun napilitan na rin siyang sabihin, ayon sa kanya, ang aking roommate ay isang office worker, ngunit matanda na siya sa atin ng ilang taon. Hanggang sa halos mamula si Sungbin matapos sabihin ni Nana Hyun kung kailan siya makapupunta sa kanyang apartment upang tumambay, dahil tila malapit nang matupad ang kanyang isa sa pangarap makasama itong si Nana Hyun na kanyang kaibigang palihim na minamahal. Matapos nito, mabilis na lumipas ang oras, na kung saan sumapit na naman ang gabi. At sa mga oras na ito makikitang nakahiga na ang ating bida sa double deck. Kasabay rin nito ay nakauwi na itong si Dambi mula sa kanyang trabaho. Samantala, bagaman hindi gumagalaw itong si Sungbin, ngunit sa katunayan nagpapanggap lamang ito na tulog.
At pabulong nagsalita na masyadong gabi na pala kung umuwi itong kanyang roommate. Naisip niya rin na kailangan niyang makausap si Dambi upang ipaalam na kung pwede siya magdala dito ng kaibigan. Subalit nang maramdaman niya na tila masyadong napagod itong si Dambi kaya sa ibang pagkakataon na lamang raw niya sasabihin ito. Ngunit maya-maya pa, halos hindi na siya makahinga matapos niyang maulinagan si Dambi na nag-aalis ng damit. Habang itong si Dambi sa sobrang napagod nga sa office, hindi niya naalala na may kasama na nga pala siya ngayon dito sa apartment. Kaya naman patuloy lamang siya sa kanyang ginagawa, hanggang naalis na nga niya ang lahat ng ito. Pero, hindi pa rin niya talaga napapansin si Sungbin na nagpapanggap na tulog sa ibaba ng kanyang bunk bed. Mga ilang sandali pa, bigla na napabalikwas si Dambi, matapos niyang maalala ang binata na kanyang kasama ngayon. Marahan niya ito sinilip na mabuti na lamang raw at nakatalikod ito sa kanya gayong nakatopless na siya. Upang makasigurado, napagpasyahan niyang lapitan na lang ang binata na kanyang kasama sa silid. At pagkatapos maingat niya itong tiningnan para alamin na rin kung gising pa ba ito. Ayon pa sa kanya habang nakamasid, pabulong siyang nagsalita na nakalimutan ko talaga na dalawa na nga pala kaming nakatira dito ng magkasama, sabay tanong sa sarili na natutulog na siya, di ba? Ngunit sa totoo lang, mas bilog pa sa buwan ang mata nitong ating bida sa mga oras na ito. Ngunit hindi naman siya makakilos gayong parihas lamang silang mapapahiya kung magkataon. At sa sumunod na araw, habang gumagamit ng laptop itong si Sungbin, nakita niya na paalis na si Dambi, kaya naman magiliw niya itong kinausap. Upang tanungin, na kung bakit masyadong maaga ito napapasok ngayon. Sumagot si Dambi na oo, kailangan dahil sa mayroon kami mahalagang meeting sa office, kaya dapat maaga ako pumasok. Tugon naman ng ating bida, ah kaya pala, okay sige, mag-ingat ka na lang sa iyong biyahe at sa trabaho. Kahit masyadong mabait itong si Sungbin sa pagsasalita ngunit hindi nagpasalamat si Dambi, bagkus, kanyang inalam ang tungkol kagabi noong siya ay dumating dito sa apartment. Sinabi niya na kahapon ay dumating ako dito ng late na. Nagising ka dahil sa aking ingay, di ba? Sagot ng ating bida, hindi ko alam, wala ko narinig, dahil natutulog na ako noong mga oras na iyon. Naniwala naman kaagad si Dambi sa sagot ni Sungbin, at wala na rin siya ibang sinabi sa halip umalis na lamang para pumasok na sa kanyang trabaho. Sa isip-isip ni Sungbin, marahil daw iyong nangyari kagabi ay baka lasing itong si Dambi, kaya ginawa nito ang mag-topless. Ayon pa sa kanya, sa unang pagkakataon raw ay nakakita siya sa unang pagkakataon ng ganoong klase sa isang babae sa totoong buhay. Iyon daw pala ay mas matindi kaysa sa isang larawan, o kahit pa sa video. Hanggang sa pumasok muli sa isipan ng ating bida ang nangyari kagabi.
Matapos nito, ipinakita ang lalagyan ng labahin. Hanggang sa mga ilang sandali pagkatapos maligo ni Sungbin, nakita niya na tambak na ang labahin ng kanyang roommate. Naalala niya rin na nasabi sa kanya ni Dambi nitong nakaraan na nasira ang kanyang washing machine. Tanong naman ni Sungbin, paano ka ngayon maglalaba gayong sira pala ang iyong washing machine? Kaya naman, ayon kay Dambi kailangan na niya itong may pagawa. Nabanggit ng ating bida sa isipan na sa mga oras na tulad nito, kailangan kong kumilos bilang isang mabuting roommate, kaysa sa mag-imagine sa kanya tungkol doon kagabi. Ngunit habang tinitingnan niya ang mga labahin ay may nakita siya na hindi dapat makita. Kaya napawaw itong bida natin, gayong ganito pala raw ang face mask ng mga mas matanda. Sinabi niya rin na dapat ko ba itong ihalo sa aking damit na panloob. Kakaiba ba ito? Ngunit kung iwanan ko ito, baka naman isipin ni Dambi na may iba ako ginawa tungkol dito ng ilang kadahilanan. Kaya, mas okay na raw na isama na lamang niya ito upang hindi na rin siya pag-isipan pa ng kung ano. Lumipas ang ilang saglit, makikitang nakasalang na sa washing machine ang mga damit ni Sungbin, dahil itong ating bida ay naririto na ngayon mismo sa laundry station. Samantala, habang waiting siya sa kanyang mga damit dumating ang isang babae, na si Shin Aisol ang girlfriend yata ito ni Dongso. Dahil sa nakita ni Aisol ang ating bida, kaya naman siya ay lumapit at nangamusta na rin, nabigla naman ng bahagya si Sungbin, gayong hindi niya makilala ang babaeng dumating. Gayunpaman, kinamusta rin naman niya itong si Aisol at tinanong na rin kung ano ang ginagawa niya dito sa laundry. Samantala itong si Aisol, napatawa dahil naramdaman niyang hindi siya nakikilala nitong ating bida, kaya binanggit niya na siya ay si Shin Aisol, na kung natatandaan raw ba ito ni Sungbin. Tungkol naman kung bakit siya ay nagawi dito, dahil dito sa kanyang puting damit na aksidenteng natapunan ng kape. Dahil sa pahayag na iyon ni Aisol, hiyang-hiya itong si Sungbin, dahil aminado siya na talagang nakalimutan daw niya ang pangalan nito. Gayunpaman, okay lamang raw iyon subalit sinabi ni Aisol na tila ang nakasalang ni Sungbin na damit ay tapos na sa pag-spin. Kaya, bigla napatakbo itong ating bida upang puntahan ang kanyang mga damit. Samantala, medyo nagtampo itong si Aisol sa ating bida, gayong bakit naman raw kaya hindi nito natandaan ang kanyang pangalan. Maya-maya pa tinawag niya si Sungbin na ngayon ay kinukuha ang mga damit sa washing machine. Sa pagkabigla, sa pagharap ni Sungbin kay Aisol hindi niya napansing nahulog na ang ilan sa kanyang mga damit kasama ang damit ni Dambi. Ang kapangitan pa nito, ang nahulog pa mismo ay ang damit panloob ni Dambi, na siyang ipinagtaka ni Aisol matapos niyang makita ito. Dahil dito, natigilan itong si Aisol gayong tila pervert itong si Sungbin, pati na rin itong bida natin ay walang masalita, matapos niyang makita kung ano ang tinitingnan ni Aisol. Hanggang sa mas maging malinaw na dito sa ating bida, kung ano ba ang bagay na nahulog sa sahig.
Kaya gulat na gulat si Sungbin gayong labis na nakakahiya ang ganito. Sa panig naman ni Aisol, palihim niyang sinasabi na kanino raw kaya na damit panloob itong pina-laundry ni Sungbin. Gayunpaman, mabilis na kinuha ng ating bida ang panty ni Dambi, sabay sinabing, "Hay nako, napahalo pala itong damit ng aking ate." Ngunit sa totoo lang, labis talaga siyang nagulat at nahihiya sa mga oras na ito. Ayon naman kay Aisol, sinabihan niya ang ating bida na hindi ba na ang inyong bahay ay malayo dito. Mabilis na sagot ni Sungbin ng oo, pero sa ngayon, ako ay nakatira na dito sa malapit lamang sa isang pinapaupahang bahay. Sa palusot na iyon ni Sungbin, inakala tuloy ni Aisol na kasama nito ang kanyang ate sa boarding house. Ukol dito, gumawa na lamang ng kwento si Sungbin at sinabi na oh, hindi ganon, ang totoo mayroon akong lalaking kasama sa silid na nakatira, at ito ang kanyang kasintahan, iyon ang alam ko. Habang sa kanyang isip, sinasabi naman niya na sana lamang raw huwag ipagkalat ang maling impormasyong ito tungkol sa kanyang binanggit ngayon. Sagot naman ni Aisol, okay, okay. Pero bakit para kayatang sobrang kinakabahan? Ayon sa ating bida, syempre, dahil nakakahiya ang bagay na ito na nakita mo sabay tawa. Kaya naman napatawa na rin si Aisol. Naisip rin niya na ang cute raw ni Sungbin, matapos maranasan ang gayong kahihiyan. Para naman maiba ang kanilang usapan, sinabihan na lang niya ang ating bida na kumain na lang sila sa labas, at sagot ko na ang gastos, upang makapag-bonding naman tayo. Ngunit, ayon kay Sungbin, ay salamat na lang, dahil mayroon na akong naunang appointment, paumanhin sa'yo. Dahil dito, hindi makapaniwala itong si Aisol na nagawa siyang tanggihan nitong ating bida. Gayunpaman, sumagot na lamang siya ng okay, pero tinanong niya si Sungbin kung sino ang kasama nito. Hindi na rin naman naglihim itong si Sungbin bagkus sinabi niya na may nauna na silang plano ni Nahyun na kumain sa labas. Nang malaman niya na si Nana Hyun pala ang kasama nito, natuwa na rin siya gayong malapit rin naman siya kay Nana Hyun. At pagkatapos, sinabihan niya si Sungbin na mabuti ito kung gayon, sabihin mo sa kanya na pupunta rin ako sa inyong dinner party, at sabihin mo rin sa kanya na, ako na ang bahala bumili ng pagkain ninyo. At kaya pala gustong-gusto sumama itong si Aisol, dahil ito ang kanyang nakikitang magandang pagkakataon, upang makascore sa ating bida.